Hello everyone, it's me again, Enday Marikit, and welcome to my channel. Hoy! So maliwanag ngayon ang kalangitan, guys. No? Sana safe ang lahat. Why, why, mimi, chi, chi? Guys, to ano man di mga bata ang ato na una naman ay uy. No. Abi siguro nilagtuan ako sa may kabahayan. Well, karon pa ko minaog, no? Nauna na sila ni Mallory, ni Pau Pau. Ando na sila, oy. May nalang gali guys, kay nindot kayo ang panahon today. Mainit-init pa talaga ang panahon. <laughs> Hoy! Nagunsa man kamo diha? Hoy! Nagunsa mo diha? Matulinggab na dyan mga giti diha. Dali mo re. So update sa atong pabalay. Ay naman si Pasing. Nag-usap na sing. Ha? Akala ko walang tao dyan. Akala ko mga bata lang nandyan. Nag-usap ba si Mama Pasing?
Damag ka.
Ah, uh, mo na gyud nga Mercy kay magkiat man. <laughs> Isa man mo ana.
Na, bola. Birthday si.
Um, kaya si Pasing guys, dyan galing siya sa pabahay.
Yes. Are.
Baka may jowa si Pasing sa loob ng bahay. Charot.
Ah, bala ka.
Sama mo. Ay, naghubo man na siya, uy. Pag-ilis ano ito? So, magbihis muna kayo doon kay wala man may mga damit, oy. So, update sa atong pabahay, guys, no? Adi magkiat mga dugi. Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na. Formal, formal, formal. Ay! <laughs> Guys, naghukay na pud sila diri para himuon og C R. No, ilahan ang gikuanan kay mag-file na pud sila diha og hollow blocks na. No? Oh, di ba? So di ara ang bag-ong kuan nila karon dato tan-awon og sinadugang.
Ah, nagbuhos pa sila kuan guys, poste sa taas. Bali lang gidugtungan to ha. Kita ba? Oh, na siya. Unya diri sa dila na sang gipostihan pataas. Oh. Way way mimi chichi. Dili lagi mag-kiat. Oh my God. <laughs> Oops, ay. Ah. Ah, di ba? So nako sa katungaan sa balay, no? Ana siya. Hi, Chi. Ate Chi. Kailan mga anak si Ate Chi, ha? Oh. Ingges dala ko diri sa sulod. Alin suob man eh. Way way. Si Wayway sa taas oh. Ha? Pag-ilis na, malirin. Mag-ilis, mag-ilis. Dang naog dang. Mimi! Nahadlok si Mimi sa pabuto, guys. Mimi! Mimi! Nasi Nasi Missy daday? Nais kong makaawa sa'yo. Ay, wa man ka nag-ilis, Lin. Pag-ilis, ani ngadto? Ay, uli ngadto, Lin. Wa jud ko. Ganahid, Lin. Uli, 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 uli.
Masa ko,
Pag-ilis, ani ngadto?
Jane.
Pangitag tubig.
Masa ko.
Marilyn?
Jane, basa ko.
Pag-ilis, ana niya, balik dayon. Dali. Ilis, anay.
Jane, masa ko.
Ha, may tubig.
Dito.
Ata nga to ta ubos ta.
Malay, masa ko. Masa ko. Na, lako ko. Jane. Tara na, Jane.
Malirin! Shh! Pag-ilis diya, balik diri ha.
Jane, masa ko.
Lakaw na.
Tara na.
To tubig na to.
Na. Tara na, Jane.
So nag-uli si Malrin guys kay way sanina. Basig lamokon to diri.
So si Upaw lang nandito. Si Pauline. Oh. Oh, dali. So diri guys sa kabila, no? Taas na siya extension sa C R kini. Ah, di ba? Diri wala pa mapaypag. Butang og kabilya sa pikas, okay na siya. Taas na na file sa hollow blocks. Why why Mimi Chichi dili mo ri. Naawa ako kay Mimi kay nahadlok sa mga pabuto. Uli na siya. Hmm. No? O, di ba? Perfect. <laughs> Tingin paglili na ang iro. <sighs> O, di ba? Perfect.